Guys, good morning. This is LenzTv. So, ang tutorial ko ngayon, tuturuan ko kayo kung paano nyo ma-unlock ang one, two, at three K play views sa F B Reels. Okay? Kung gusto nyo itong panoorin, panoorin nyo ng lubusan para alam nyo kung saan at tricks para ma-unlock nyo talaga ito. Okay? So, ayan guys. No? Pumunta tayo sa ating Facebook. So, ayan, nandito na tayo sa ating Facebook. Kapag dito ka na guys, dito ka mag-upload. Ayan, nakikita nyo ba yung Reels tapos may live? So, ayan, dyan ka mag-upload guys para ma-unlock mo yung one to three K views. Kasi kung dito, dyan, sa Reels, parang hindi siya magka-count guys. Parang katulad ko. Kahit na madami na yung views. Pero nung sinubukan ko, yung doon ako mag-upload, tignan nyo guys. Na-unlock ko siya guys, oh. Yan. Yan na siya guys nung lumabas. So, ayun lang guys. Sana may natutunan kayo. Kung gusto nyo akong i-follow, yan. Maraming maraming salamat po. Kung may natutunan kayo, please pakishare lang po. Thank you po. Paalam.